Ito sa balikat ko na isa't kalahating taon.
Okay lang.
Pero ano na siya, na ano ko na siya na tawag dito, na stress ko na.
Isa't kalahating taon.
Ma'am Liza Lee, Alex Teves
Bale nawala siya kasi dati hindi ko maganyan sa maangat. Pero yung pinakang
Ano bang naging cause nun?
Bones, Angie Agtempa,
Nagbubuhat ka ba or ano?
hindi, ano lang,
Nasemplang ka sa motor or nalaglag ka sa mga kung
Tio,
parang na-stretch ko lang ng ganito
ano?
Cesar Papas, ito si Sir Cesar.
na sa likod kasi pag ganun ko. Parang na-stretch lang yung ano niya dito.
Carolina Bigod,
Na-over?
Na-over lang.
Chris Jose,
Pag ganun mo, may lumagotok o ano, wala naman?
Wala naman.
Sheila
Pag
Ngayon, anong ininda mo? Masakit pa rin?
Karate Morte,
wala na, wala na. Parang ano lang, parang
O wala mas
Nelson Young,
konti na lang na ano siya, na pag ginaganon ko lang.
Flappy Bird, Hello, si Flappy Bird,
Pero dito, okay na siya. Tsaka yung dito, sir.
lower back
Oo. Dito naman ito sa gym to.
Jeffrey Sargento, Fatima Manansala Matanes, Daniel Matic II,
sa gym. Idol, marami nang pumupunta rito na iwas-iwasan nyo yung ano ha, yung mga deadlift. Baka bigla kayong bumigay
Ah, yun, oo.
Joven Gulay Anto, Jerry Reyes, Michael Yampilan.
ron. Kaya tinawag na deadlift yun. Talagang nakakaperwisyo pagka hindi, pag wala kang ano, huwag ka mag-deadlift. Yung may clip sa ano, may clip yun, yung ano, pasuporta.
Sa likod.
Para sa Saudi, naka-experience din ako niyan.
Shout out, Sir Jeffrey. Sir Jeffrey.
Deadlift.
Ingat po dyan kung asan po kayo ngayon.
Ganun ang kinalabasan. Ang laki ng katawan, kaso hindi mo na magamit. Mga ganun ka.
Jose Manaay
Ah,
Kasi bumibigay yung disc.
Bulgado.
Ayan o, yung mga yan o.
Yan. Si Tita Anet, ang kusinera namin.
Pumuputok yan, idol. Yan, pumuputok yan.
ah, okay.
Ano?
Kaya kung makipansin mo, di ba, minsan nakapanood ka sa ano, mga international compete,
Tita Anet Quintal.
Mm.
nag-deadlift, hinihimatay,
Masasarap daw ang inyong
Ah.
di ba?
luto.
Yung pagpalo nung ano, pagputok ng disc,
Yan, na-explain na ni Master Aga.
tinatamaan yung tinatawag na root nerve, yung hindi makita eh. Sa gitna yun, direct to the brain yun. Yan yung dilaw na yan, oh, yan oh.
Ah, okay.
Abot hanggang utak yan.
Kaya, tapos yung iba lumalabas ang dugo.
Kaya ito mo, nagkukulap sila. Dugo, di ba? Yun.
Ayan ang ano ng clinic.
So, kailangan, pagka magde-deadlift kayo, complete kayo ng ano.
Para ma-explain ka agad. Makita.
Huwag kayong basta-basta ano. Kung di naman kayo nagko-compete.
May mga ano na tayo.
Normal.
Ano lang sa akin eh, tawag dito, parang nabigla siya.
Chart. Chart.
Magaan lang naman, nung pagbuhat ko siya, tumunog yung dito, bali 2 linggo ako hindi makaano.
Shout out sa'yo from Dubai, Edwin.
Ito naman, 5 taon na to.
Ayun.
5 taon.
Kay Sir Edwin.
Hindi naman sobrang bigat, kaso may tumunog.
Oo, tumunog.
Ayun, ano nangyari sa'yo kung tumunog?
Na muntik lang nahimatay, pero
Sa'yo to? Hindi mo account yun.
Yun.
Ay, personal account mo.
pinilit ko na makauwi talaga na, pero hindi.
Kaya nga
Ramos.
Tapos,
sabi ko, sa mga nagbubuhat, payo ko sa mga nagbubuhat, kailangan proportion yung ano nyo.
Salamat po.
Proportion yung pagbuhat nyo. Ito nga siya, hindi na bigla, kaso may lumagotok. Muntik-muntik na raw siyang mahimatay. Eh, ganun talaga, kailangan
Terson
naka-prepare kayo, risky rin ang pagbubuhat. Ang dami na diyang ano, ang dami nang nagbuhat na, siyempre, bumibigay.
Ablasan.
oo.
May nagtesting nga niyang bata, pumunta rito.
Ay, si Sir Carlito, na ano mo na daw, na-assist mo na siya.
Mga ilang ano, 30 natin, 12, ganun yung katawan, no?
Ang bigat na. Oo.
Kausap mo na daw.
Bata pa.
Sabi niya eh.
Mga,
Kumbaga, maagang nag-testing-testing magbuhat.
Roy daw, Roy.
mga,
Nag-barbell, ayun.
Si Sir Carlito No.
Bumigay yung balakang. Relax lang.
Baka na ano ka na.
Pauwi pa lang ata itong mga to eh.
Ah.
Relax.
Kamusta pag-uwi nila?
Matagal na ako nanonood kay Master.
Eh, shoutout sa'yo.
Sana makapunta rin ako para
Angie.
Ano pangalan niyan?
Angie Agdipa.
Angie Agdeppa.
Shoutout sa'yo, Ma'am Angie.
Nasa California siya ngayon.
Yan, marami tayong followers dyan sa California.
Message you in 3M page.
Yun, sarap.
Nag-message daw siya si Sir Carlito Puno.
Naramdaman mo yung lakas nun, no? Pag <laughs> ipapatagil.
Kaya yun yung
Yun yung iniinda mo, yung nabiglang umatak siguro ang pagbuhat mo.
Randy, shout out sa'yo. Homan Sanchez.
Apa, dapa sir.
Tagilid.
Tito Aleso Okom. Yan. Sige po, Sir Carlito. Na-assist ko na din naman po kayo dito sa page.
Relax lang.
Kung ano po yung... Ay, yung concern nito, back pain eh. Kaso,
Wala ba siyang disgrasya?
hindi niya, yun nga, hindi niya maano ng maayos yung sa back pain niya.
Kabilang side, idol.
Kaya sabi ko,
Pina-X-ray ko to sir, wala namang ano,
MRI.
magpa-MRI muna siya.
wala naman siyang ano,
MRI or X-ray.
Hindi kita sa x-ray yung disc.
injury. Hmm.
Ang makikita lang ng fracture, wala. Usog ka rito konti. Yan naman ang ano. Pero mahalaga rin yung ano, mahalaga rin yung x-ray kasi makikita natin yung formation ng ano, kung ano yung na-dislocate ba.
Yan, Sir Carlito
Ah,
Kasi sa disc nun makikita yun kung paano.
Puno. Sa back pain po ninyo, MRI po ang ano yun?
Ihaya ka.
MRI ang mag, ano.
Makikita yung buong ipin.
Kung talagang severe ka na, ipa-MRI mo. Mas maganda para malaman mo kung anong disc yung na-damage. Kasi meron tayong tinatawag na disc desiccation, protrusion, disc prolapse, disc bulging, herniated disc, spondylosis, neck.
Yan, para malaman po natin kung ano yung
Maraming ano. Para malaman mo kung ano nangyari, disc disease ka ba or degenerative disc disease, sclerosis, stenosis, marami dyan.
yan, Sir Carlito Puno.
Ayan o. Kung meron kayong lordosis na.
Cherry Borio.
Pero kung hindi nila kaya, mahal kasi ang ano eh. Mahal kasi ang MRI. Kahit x-ray lang, ako nang bahala mag-interpret nun. Okay, dapa ka.
Michael Rentulas.
Pero kung kaya nyo, mas maganda.
Escobar Tangjan Pablo.
Malalaman nyo.
Sa susunod, Master Feeding sa Lubao.
Walang problema.
Wala daw pong problema. Lamig o ipit daw, sabi ni Sir Carlito Puno.
Nag-offer sana ako nung nakaraan eh, kaso wala. Meron silang plano. O di,
Master, mabuhay ka hanggang year 3 and 3008. <laughs> Jerry
Total pa.
relax lang ha.
Reyes po ng Montalban Rizal. Love you. Tito Caleso Kumkum. Sir, magpa-receive po sana ako kasi may reserve. Receive. Reserve, may pilay yung dalawang tuhod ko.
Yan ka na, mag-chat ka na sa ano, page, yung ano.
Page, yes, yan.
Mabibigyan ka na, kundi ano, kundi yan ang sunod-sunodin mo, gaganda lang
Dito lang po kami sa
Harap ka,
lalo yung katawan.
clinic kasi nung
sir.
Tihaya ka.
nag-Cebu po kami, ano, may invitation po. May invite po kami doon.
Para hindi rin mawala yung sa dibdib mo.
May nag-organize po ng hotel at ng aming expenses.
Taas mo pa yung balakang mo. Yung balakang, sir.
Kaya po
Okay.
ano po kami ng Cebu
Dalawang kamay.
last month.
Okay, relax lang. Inhale.
Last 2 months ago na pala.
Exhale.
July pala yun.
Isa pa, inhale. Exhale.
Victor Valencia Kalilog II.
Yan.
Yan, shout out po sa inyo.
Pero sir.
Lang.
Share naman po ang aking live, mga sir, ma'am. Yan, dito tayo ngayon sa clinic.
Makikita nyo ng live kung ano yung diskarte rito.
Joseph Y. Figura.
Basahin. Figueroa yan. Baka Figueroa yan.
Figueroa.
<laughs> Basahin mo naman.
Figura.
<laughs> Nakakahiya sa mga apelido.
Yamaha Reyes Suzuki. Susya.
Idol, upo ka.
Yamaha na, Suzuki pa.
<laughs>
Saan ka pa?
Mayaman yan.
Mayaman. Mayaman si Sir Reyes. Service fee. For sure.
Mura lang yan. Pinakamataas sa service fee rito, 1,000. Pinakamataas na yan. Pag lumagpas dyan,
Yan, si Master na po nag-declared ng price.
maaaring lumampas dyan pagka yung nag-travel kami. Davao, Cebu. Iba ang sale namin kasi nag-aano rin kami dyan ng ano, expenses din, pamasahe.
Expenses. Pangkain. Kasi po, baka mapabayaan.
Okay?
<laughs>
Oo. Thank you.
Check mo, idol.
Ito. Ay, okay na to kanina eh.
Okay na.
Mm.
Lakas ng lumagotok eh.
Yung ito lang parang medyo ano pa kasi papahinga ko na lang muna.
Sir Joseph Celnar Caloocan po ang ating location.
Oo. 3 araw pataas, dun pa puputok yung ano niyan.
Our clinic.
Paglagutok niyan, idol pa.
Pero kanina na tumunog to eh. Medyo gumaan. Kasi kanina pag umuupo ako dyan, nangangalay. Sa pag umuupo ako dito,
Ang diskarte dyan, pag bubuhat kayo, pitikin mo muna.
Mga mag-send na.
Gano'n, gano'n ka.
Ang hirap kung basahin ng
okay naman to, okay
Yan, kabila.
ano.
naman.
Yan.
Okay naman.
Araw-araw mong gawin yan para hindi tayo maano,
Mm.
Nag-iip ako.
umabot sa pinakamalalang.
Bale sa ano naman namin, bago naman ako mag...
Hindi ko kayo ma-shout out.
Sige, ingat kayo.
Sige po, thank